So ito na po yung update natin sa click na. Ito po yung tatanggalin natin. Ayan, ah. Ayan, yung dalawang Allen bolt na yan. Maliit, no? Gamit lang kayo ng Allen na flower. Ayan, ah. Bago nyo pala makalas yan, tanggalin nyo muna to yung dalawa. Ayan, ah. Yung sa may bracket sa headlight. Okay? So, ito yung isa. Ayan. Sobrang liit po ng tornilyo, no? Ayan, medyo mahirap lang po kasi may thread lock. Ayan. Tapos, hugutin nyo lang. Ayan na siya, oh. Ganun lang po yung dalawang tornilyo, okay?